From now on, I'm too and Ronnie used to
Napakaganda naman itong payong na to. Sa mga interesado po na magpagawa ng payong na katulad nito, kontakin nyo lang po ako.
is so red, Madera, Ronnie used to
Mag-comment lang po kayo sa comment section ng aking YouTube channel. Ito yung mga paggawa ng mga malalaking kumpanya bilang souvenir sa kanilang mga customer, mga kliyente.
be so red, Madera.
Ito po, napakaganda po nito.
If get strong, like to the extra gaming rock.
Ito po yung kasamahan ng binlog ko dati na dinala ko sa Bulacan. Yeah. <laughs> Laki. <laughs> Ang laki, no? Grabe, ang laki. Ayan yung model natin. <laughs> Ayan na. <laughs> Andito po ako sa aking bahay dito sa Las Piñas.
Oh, what only come this and never be. Oh, and masters da da the word is just king.
Ito pala yung loob ng payong. Ito yung tinatahi ng mga gumagawa ng payong.
Uh-oh.
Ayan. Medyo matibay talaga siya dahil double yung kanyang lining sa ibabaw. Ang nakikita nyo is almost golf size na. So mas makakamura kayo kapag order kayo ng maramihan. Kasi sa Divisoria, may mga payong doon, pero ako po as Byaherong Ligaw ay may mga kontak na mga direct supplier at saka mga direct na gumagawa ng mga katulad po nito na pwede po ninyong <clears throat> gamitin bilang mga manufacturer ng payong na kailangan ninyo, katulad po para sa mga okasyon tulad ng December dahil maraming nagpapagawa ng mga souvenir items. So ito po. Napakaganda ng kulay niya, oh. Sa mga gusto magpagawa, ito yung sample ng payong. Kasi dati nagpa-order tayo sa Bulacan, yung La Serena Resort. So ito yung panibagong design nila na bihira nyo makita sa mga tindahan dahil ito ay special na paggawa. So pwede kayong mag-inquire sa akin, sabihin nyo lang po at may kilala po tayo na factory na gumagawa ng payong. Ayan, ganda. Shout out kay Ma'am Christina Bautista, yung nagpagawa dati ng payong sa atin, La Serena Resort. Hindi ko alam kung magpapagawa uli sila.
Kaya nga ito yung yung itsura ng pinakang payong talaga na ipinapatong doon sa frame. Makikita niyo yung tahi niya, magandang klase siya. Ito. Ayan. Kaya detail by detail, makikita niyo po yung itsura ng payong. Kapag mapapagawa po kayo, is mayroon pong sample na darating sa inyo. Halimbawa, isang maliit na size, isang small size, tsaka isang large size. Bago po yun ituloy-tuloy sa production, gagawa po sila ng sample. Then ipapakita po sa inyo. Tapos kapag okay na po sa inyo, okay, o kung may mga konting adjustment sa kulay, sa laki, or sa ibang detalye, ito na po yung, kayo na po ang bahala mag-usap. Ito na po yung ano, ito na po yung pinakang uh, ipinapatong dun sa frame. Ito na po. Yan. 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 Ito na po yung ano niya, yung itsura niya. Yan. Ito yung pinakang frame niya. Na medyo mahaba yung frame niya kasi halos golf size yung kanyang sukat. So ito yung frame ng payong na ginagawa. Ayan. Medyo mahaba siya. Ito po yung pagkakabit ng tela dun sa mismong frame niya, dun sa itong kulay black po na ito. Ayan. Medyo marami po siyang tahi kaya ito, mapapansin niyo po na talagang matibay siya. Pag nayari na po siya sa pagtatahi, ito na po magiging itsura niya. Ayan, ito po. Ganyan na po kalaki. Napakalaki po nito. Medyo malaki po siya. Ganyan na po kalaki ang itsura niya. Ayan, malaki po siya. Halos golf size. Ganda. Ito ay kumpanya ng First Gen. one hundred percent green power, one hundred percent good power. So ito yung kasamahan niya. Kung makikita nyo, ito yung mga nakatayo na to. Ayan. So sa mga interesado, uh, mag-comment lang po kayo. Katulad po ngayon, malapit na mag-December.
Yan. So maraming salamat po sa inyong panonood. I-flex natin tong ating aquarium na maganda. Ready, sing.
Oh, what you come this yes and never oh, and masters da da the word is just king. This body this shawty gonna come or take off. It's the way, it's the way, and I run.